Church of St. Nicholas, Bashmakovo Village, Kaluga Region, Russia.
Nakatayo ako sa refectory. Nandito ang simboryo, narito ang kampana. At makikita mo na ang mga pader na ito ay kalahating bilog, hindi rin sila magkasya sa dingding na ito. Iyon ay, sila ay nakakabit sa cornice, sa isang bagay doon. Ito ay eksaktong pareho sa gilid na ito, doon. Dinikit lang nila dito, nagdrill sa kung saan. Ibig sabihin, hindi ito nakakabit sa anumang paraan. Mula sa labas ay napakalinaw din na nakikita na ang gusali ng templo na may mga haligi at refectories ay hindi konektado sa anumang paraan. Ibig sabihin, nagdala sila ng mga brick dito, ayun, may tahi, kaya dito, kitang-kita. Dito mo rin malinaw na makikita na ang refectory ay idinagdag sa ibang pagkakataon. Iyon ay mayroon kaming medyo malalaking bintana sa drum, ngunit mula sa gilid ng refectory ay makikita mo ang isang mas maliit na bintana at makikita mo na ang bubong ay nanatiling nakapalitada sa labas, ngunit hindi nakapalitada sa loob, mayroong isang attic doon. Ngunit kung titingnan natin ang mga ladrilyo, makikita natin na may ganong kalaking bintana rin dito. Dito pasimpleng inilatag, dito malinaw na nakikita, narito ang mga labi nito, narito ito sa parehong antas sa iba, narito. Kinuha nila ito at inilapag at ginawang refectory ang bubong.
Ibig sabihin, walang refectory dati. Ngunit ano ang tungkol sa malaking siwang na ito mula sa templo na nakaharap sa bell tower? Kakalabas lang niya?